And be the one to assess themselves. Di ba?
Di ba? Di ba
Katulad ng sinabi ninyong dalawa, hindi dito nagtatapos ang ating pagbabantay at ang ating pagtutok.
Yeah, but
Di ba, Mareng Winnie? Oh.
Christian is very, yung bang optimistic and very positive, ano ha?
Uh-huh.
Eh ako, nakikita ko yung resulta ng senatorial elections. Tignan nyo, yung pumapasok na 12, dalawa lang ang bagito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh yung dalawang yun, eh, may pangalan na politika. So, sinasabi ko, what about all these good people that are coming out, but, hindi sila Tignan nyo ang pangalan. Di ba? Ang dalawang bagito, Marcos, Guingona. So, those are political families from way back.
Yung mga hindi pumasok, Mareng Winnie, pwede pa naman maglingkod sa bayan, ah.
Yeah, there's no question.
Bakit sa Senado lang ba pwede maglingkod?
No, there's no question. But there are so many good... Ang dami-dami dyan, hindi nag-perform sa Senado, pwede ba?
Alam mo, kasi si Mareng Winnie, bumulong siya, sabi niya, naku, yung mga manok ko hindi lumabas.
Ah.
<laughs>
Ganun ba?
Oh, hindi lumabas na yung mga manok ko.
Napakagagaling.
Sabi niya.
Samantalang yung mga, may mga tao dyan na bumalik sa Senado na walang ka-performance. Hindi ba?
Oh, eh wala tayong magagawa, Mareng Winnie.
Tapos, I asked you.
Hindi ba, Mr. Monsod, kung anong lalabas dyan, eh yun ang ating igagalang.
Excuse me, nakakadismaya.
Basta,
Win or lose.
But please, I'm saying let's not be so positive and so confident and so optimistic.
Mareng Winnie, pwede ba tayo magtapos sa pagsang-ayon sa pagpahayag na ito na at least katanggap-tanggap ang resulta kahit hindi lumabas yung
Yeah.
Lumabas yung kanya.
mga gusto natin lumabas?
Ah, yes. As long as katanggap-tanggap, but I want to
Basta
At credible kayo.
make sure.
democracy is based on the principle that the many are wiser than the few.
Dapat paniwalaan.
Ah, ganon.
Diba?
Ah, the many
That's the
Okay.
are
principle of democracy.
Yun ang prinsipyo.
Oh, yun ang pinili nila, eh, di ba?
Wow.
Oh.
Sa wikang Latin, vox populi, vox Dei, gano'n ba yun? Ang tinig ng tao ay ang tinig ng Diyos. Nagpapasalamat kami kay Attorney Christian Monsod, dating chairman ng Commission on Elections. Mano-mano ba ang bilangan nun? Wala pa yata yung batas nun, ano? Wala pang batas on automation nun, ano? During your term.
Absolutely.
At si Mareng Winnie Monsod, mga kapuso, ang ating tinatawag na resident analyst. Pansamantala po kami magpapaalam ni Mel Tiangco. Carmela?
Yes, pero wag po kayong bibitiw sapagkat tuloy-tuloy po ang Election 2010 coverage ng GMA. Ako po si Mel Tiangco hanggang bukas ng umaga, alas 8 hanggang alas 9. Kami niya naman po bukas niyan. Samahan ninyo kami bukas ng umaga.
At ako po si Mike Enriquez, susunod si David Morales at Arnold Clavio sa Eleksyon 2010. Mabuhay ang Pilipinas!
Aabutin, ihahatid ang napapanahong balita. Sa puso tayo, sa balita, magbabalita, sa puso.
Ikaw at ako. Kapuso tayo, tapat sa pagbabalita, di magkakabit kanino man.
Lamang.